Hi, guys. So may ano po tayo ngayon, may bisita kasi tayo, madami tayong bisita, almost 25 visitors tayo ngayon. At ito yung mga binili nila ni Batingting at nila ni, bakit ano to? Britney, mga prutas na binili nila. Akala ko gulay at manok at karne. Hindi pala, prutas lang pala. Tinapon ko to. <laughs> So ayan, at may karne pala. Binili silang bating. Ano yan?
Yeah, this Kilo balsa.
At may gulay. Ah, pag pinuno namin yung ref namin kasi kailangan talagang punuin. Kailangan tanggalin yung mga tubig dito. At sa baba naman ay kailangan tanggalin yan lahat para mapagsabihan tayo natin mga bisita na ano, na mayaman tayo dito. So ayan na mga mamshi. So bago ang natin, tikman muna natin tong ano.
O, di ba? Paganda mo. Paglungag sa abaw yung.
Ako lagay mo lungag. At ito yung ano natin ngayon, guys. Oh. 10 kilong paa ng manok, 10 kilong hita na manok, at 10 kilong baboy ng ribs, at 10 kilong chorizo, 10 kilong baboy na laman. Ayan. Di ba? 10 kilo po lahat yan. Uulitin po natin is 10 kilong ribs, 10 kilong laman, 10 kilong chorizo, Adidas, 10 kilo, manok na hita, 10 kilo.
May prutas na rin mo.
Naglilihi si Kuya Ben. <laughs> Kala mo na siya ang nabuntis. <laughs> Naglilihi. Di ba? So magsasaing na tayo ngayon madami kasi marami tayong bisita ngayon. 25 po yung bisita natin.
Wala ba ilugan ko sa
25. Oh, sige lang.
Wala daw.
Wala.
Britney at si Bating. So, meron tayo dito papaya para sa mga gatubulon. Mga prutas.
Ngayon is
Di kita na nato. Kita ganun ganun na.
Ayan yung ating mga chef.
Di kay mo na ha sa sugar gipatong.
Nang gamit sa niya kaniya.
Ako gibutang sa ako nabutang anak pagpaksi na ako. Tungtong na ako sa mga
Ato Japon.
Anong kanin natin?
Ay, nagawa pa rin.
Dito mag-hike-hike. Oy!
Hi mga mamshi! So gabi na ngayon at ito yung ating A-house. Alam nyo guys, sa A-house kasi natin walang nag-ano dito, walang nag-aalaga talaga dito sa ating A-house. Lalong lalo na yung nagbabantay dito. O di ba kahit A-house, hinahayaan lang na bukas lagi yung ano. Di ba? So kailangan isira na natin kasi lalo ngayon ulan ngayon. O di ba? Uy, Ginoo ko, may ano pa pala dito. So isira muna natin tong A-house dito. Kasi guys, alam niyo mga momshi, ito kasi yung A-house dito. Yung nagbabantay kasi dito ay ang nag-aalaga ng ating A-house, hindi pumasok. So dito naman tayo ay maano. May naiwan pa ditong kalan. At syempre guys, hapon na ngayon, walang katao-tao ngayon sa ating Hinaguan Nature Farm. Like kagabi, merong nag-overnight dito. Ngayon kasi wala. So walang tao. So dito naman tayo guys, sa area dito guys, ay sobrang linis na po talaga dito sa ating area dito. Oh. Sobra, at nagpapags pa po yung gilid ng ating doon sa dulo ng mga kahuyan. At dito naman tayo oh. So ngayon ay babalik na po tayo doon sa Hinaguan kasi mag ano na po sila, mag-prepare na po tayo at umaambo na naman siya ulit, o di ba? So continue yung ating trabaho doon. Sira ko muna to dito saglit. Di ba? Nagpailaw na po sila. Guys, nagluto si ano ng lauya.
Hello! For the first time.
Ano na? Abrian, apa di ba abrian ting? No. Ano naman? Hoy. Sure do eh. Yawa. Ayan. Maglauya kami guys. Diba ang sarap? At may mga prutas kami dito oh.
Wala na to nakita.
From the Lord. Thank you guys our Lord.
Amen.
Wait na kinay mga iyang.
Mumay! May kaan ka?
Kain.
Yan na. Hi, Beshi! Sir.
Nakakuha ka na.
Meron na.
Nay nana sa inyo, ginamos? Aw, lagi abi na. No. Si Brenda nagluto ana ay siya nabugna. Iyan ang kuan. Bisita. Yay.
Let's eat the invitation.
Ayan sila mga bisita namin. Mga boysita actually. <laughs> Tara. Yeah! Shadow siya. You're welcome.
So ayan po yung ating bisita from Davao. <laughs> Sila po yun. Ah? Wala kasi kumakain na kasi sila, eh. Bawal sa istorbihin. <laughs> Ha?
So yan. Yan.
Kain na po tayo.
Ladies and gentlemen,
It's
Ako na lagi dyan sa
Ano ba ba? Eh, dili, wala giingon kay kuan.
Gamay lang, kumari man sa likod. Ano ba ito?
Yang.
Ha?
Wala
Tapos na kutsara.
Basi na dito.
Wala na gani. Wala na gani.
Sa di lang gigamit lugar dire.
Wala na. Dito. Tapos na kang chuyan.
Oo.
Usa di mo
Oo.
Gudam ba?
Ako bang ko na ko.
Salamat, Lord, kasi kamong tubig. Wala.
Hinay, hinay, ay. Hinay day mo kuan da. Ay, saan na? Sure.
Kamo gibasakan diya na kanang itong mag-ani na kanang tigbasa ng hose bitaw.
Ah.
Go, Babsi.
Ano pa yung ginamos.
Pero kuan mo.
Kasi man gihugasan na niya.
Hindi pa. Ako nagkakain ka na. Ay, walang plato. Ayun no, may plato pa ako.
Ito yung ano dito, nag-ano dito. Ng blue. Ikaw na naman.
Nag?
Ng blue.
Lagay.
Ito ba? Di ba sabi ko kanina, huwag na maglagay dito ng balde, antayin na lang na
Balasta man.
Why mo nakita iya?
Hmm?
May kutsara.
Hmm.
Mukha sa Tupperware babay ako. Dili man sa mo lang school.
Ako kung makakuan sa mga Tupperware na lagi.
May something sa ila.
Wala ra gani sa inyo.
Para lahi lahi.
Mo gali.
Di isip. Kuan man kay ito kanang kusog man kay ito.
Kaya
Oh, isa pa na. Sige, hindi ka tawa. Oh, kaya na over. Wala na isa. Wala ko na
Ano ko sa ilangan tanan jud sa gisikat gid sa realistic kali kaayo kay mo gyud ang ganahan sa mga tao nga kanang bahala kung sa
Pag over over na man gud na murag wala na gani sa naayon, murag lain sa naayon.
Murag disiplina or eh, diba? Diba? Kaya ko bahala ko lang sa
Before.
Dahil di ko magka-over na kaya kami ng gala mo ko.
Oh, lala. Kasi di ko magpakumbala ko lang hindi kamot ug ako. Anak mo lang.
Di atod ko, no?
Gina-process man gud niya ang kuan sa iyang anak kay.